Hello, good morning mga kawantamad, Tamad Vlog. So, una sa lahat, ay ituturo ko sa inyo kung paano palambutin ang ating clutch sa Raider one fifty. So, eto siya mga idol, mga kawantamad. Raider po na carb type. So, ang problema po dito mga kawantamad ay mahirap po i-timing ng may-ari yung kanyang clutch dito. Nagpalit na siya ng handle ng ano, yung ganito. Pinalitan na to. Tapos mahirap pa rin siyang i-ano, i-timing yung kanyang clutch. Tapos yung kanyang cable wire, cable clutch ay stock pa rin. Pero nahihirapan po siya sa ano, sa pag-timing. Kahit hindi mo siya, kahit bitawan mo siya, kumakagat pa rin yung gear sa ilalim. Kaya napakadali lang mga idol. Ituturo ko sa inyo kung ano ang ating gagawin dito sa Raider. So hindi ko na po nakuhanan yung pagtanggal ko ng kanyang clutch gear. So ang ano na lang, papakita ko na lang. So ito po mga idol. Ito lang ang ating i-adjust para po mabalik sa timing ang clutch ng ating Raider one fifty. So napakadali lang mga idol. Ito lang po. Tatansyahin lang ninyo yung kanyang kable ito, yung higpit niya bago ito salpak. So i-adjust nyo lang ito para makuha ang timing ng kanyang clutch, mabalik sa dati. So yun lang po. Maraming salamat and paki-follow sa ating page na Wantamad Vlog. Maraming salamat.